Pukpuki pa. Malakas pa yan. Malakas pa. Tigil sa tuka. Uy. Dawi sa bahay lang mga katropa, medyo malaki-laki ito. Wow, laki mga katropa. Talagang mangilo. Subukan natin ipain sa buya. Talagang malaki ang dadawi dito. Napakalaki ng pamain nito. Ayan mga katropa, pamain pa lang. Talagang malaki na. Talagang malaking isda ang kakain dito.
Bungnak. Oh, mas bungnak. Sana dawiin mga katropa ng malaking hayop. Malaking halimaw sana ang dumawi para siguradong ano talaga. Yan yung panjakpata natin. Ayan, dawi na naman mga katropa. Medyo malaki-laki ulit. Ay, mga katropa. Oh, may tama pa oh. Ay, tama. Parang hinalab. Ay, sugat. May sugat. Dawi mga katropa.
Malalaki na talaga ang isda ngayon. Nakakautay-utay tayo. Ay mga katropa oh. Ah, laki na naman. Ayan. Talagang nakakautay-utay tayo ng malalaki. Ayan oh. Ayun pa rin yung pamain natin mga katropa, kristalit. Kulay sky blue na may pula. Nakaipon-ipon tayo ng dawi sa pahila ngayon. Kahit padalang-dalang. Ayan, ayusin muna natin at nakilo ang stainless.
A few moments later.
Malasog eh. Tingnan nga natin.
Ang sa gusto mo, pang portal ay dyan.
Eh,
Yan na tayo, may buhol pa eh.
sayang.
Oo, musabit eh. Pagkalampas sa buhol.
Ito nadala yung ano, pana ko na malaki. Pana sana yan eh. Ayan.
Wala po mo da. Wala. Ang bitaw pa ay da.
Pang ano?
Nabughat ta duha. Sutil ay sutil. Talaga.
Malasog ba?
Nasasog eh.
Ah, malayo sa ano.
Hirap pa naman patutukin yun.
Sir, di man kaigi among tips ako ang kamot. Igo na. Buslot na eh. Wala pa tayong buslot lang. Hindi na pag na. Ano na? Ay, sis. Maglampas sa buhol.
Sasabit yan eh, no?
Bulan din, bulan.
Ang laki-laki yan. Tingnan natin. Saka walang tao yung dalawang bangka na yun. <laughs> Kaya walang tao. Tagal-tagal batakan yan.
Pakita ka lang ng 25 di pa. Siring kita.
Naiwan ko pa na, may pana sana akong malaki.
Iba-vlog kita.
<laughs> Video he, sa ilalim.
Tama yung mga
Ganso he sa ilalim ano. <laughs>
Ayos sila nito.
Di baling matagal no, basta huli.
Dami na gani oh. Bro, sa kabuyo.
Ay.
Bro.
Yung biya ba?
Oh, tindog na.
Tindog ba ta?
Bro kano? Bro.
Ay, dawi na nga oh.
Lain dokso ka na. Lain to.
Dawi na yon.
Nasa ilaw na yun.
Dawi na nga. Dinawi pa yung isang buya. Paspas ay. Dinawi pa yung isang buya nila. Dawi nga oh.
Awi.
Grabe talaga sa buya ngayon. Ano? Putok na, nagano na eh. Dalang yan. Lapit na, tutok na. Bilis eh oh. Dali na. Ah, dali na. Eh. Ayos na. Laki rin pala eh. Laki. Oh. Sure bull na. Bilugan ano. Laki oh. Agoy.
Tama na po, sir. Wala po akong kasalanan, sir.
<laughs> Sinulid. Ay, alanganin ng tayo. Laki oh.
Sir, tama na, sir. Wala akong kasalanan, sir.
<laughs> Sigurado na yan.
Hindi po ako nagsasabo.
<laughs> Sure bull.
Kala nyo sabo yun, hindi po yun.
Dali na. Pinamano ano.
Sabi naman ang bagong picture.
Araw. Bagong palit pala. Laki oh. Malasog. Ah! Eh!
Ay, kunti.
Ah!
Pugi ang simod.
Pukpuki pa!
Pugi, ikaw mo, pugundo.
Malakas pa yan! Malakas pa! Ah! Ah!
Simod!
Pigili sa tuka! Uy! Malakas pa!
Yeah.
<laughs>
Tama na, sir.
Buhay pa pala! <laughs>
Kuha sa. Asan na?
Sikip! Singkwentahan wala. Meron oh. Hindi lang. Ay, haba pala eh.
Baba. Oh, ang kuha na pro.
Mahaba rin pala.
Tay, tay, pa.
Maaga ang binamano.
Ito pa. Yan doon. Di lang. Ayaw nga tos may ikog doon. Para. Are, na sige.
Malaki oh. Ah, laki rin pala. Uy, ayos na. Yan ang sure ball na, nakakarga na eh. <laughs> Sure ball na talaga yan.
Sa ayuha sa lasan tay. Naasa kuan. Wala ka kuan kagawas. Ako na mo kuan na di taon.
<laughs>
Grabe.
Pagdaplin.
So, grabing katawanan siguro sa manumbok.
Suwayan ko makalipo.
Sirit na pauwi, ano? Yari na ang ulo niyan.
Pandala na sa bukid.
Patuloy, patuloy. Asan? Ano niya wala mo to eh.
Kutsilyo.
Wala mo to eh.
Na, naro. Ganda ng tama.
Ay, sabi ko, singsingan.
Lunok.
Sinsingan.
Ay, walang kawala pag sumasingsingan. Ipit na ipit, ano? Abante muna, pa uwi. <laughs> Kay baka tanghaliin.